Think I'm gonna do something to you. Could you please <laughs> relax? Kung may balak man ako masama sa'yo, di kanina ko pa ginawa.
Eh kasi, nakakapanibago ka eh.
So,
Parang nakakatakot yata.
ako nga yung naninibago eh. Tahimik ka. Tapos, <laughs> so ganito ka pala kapag hindi mo ako tinatry at pag hindi mo ako inaaway.
Ano? Ako pa nang-aaway sa'yo? Ako pa nagtataray sa'yo? Kapal ang mukha mo.
Ikaw nga nang-aaway eh.
Ano? Hindi kaya kita inaaway. Hindi kita tinataray.
Ay, this is not fighting. <laughs> Oh God, I like this one.
Okay pala tayo, no? Pag hindi tayo nag-aaway.
Nagpapasalamat ako, ang galing nga eh. Bigla ka nagbago, bumuhat ka bigla.
Gusto mo mag-aaway tayo ngayon?
Ah, no, ayoko na. Natuto na ako, ayoko na.
Dito.
Dito lang.
Yeah.
Alright.
Thank you.
Wait, don't move.
Nabagok ba yung ulo mo nung nasa beach tayo? Nagkasakit ka ba?
Hindi, bakit?
Ewan ko kasi... Ewan ko ah, pero naninibago lang ako dahil napaka-gentleman mo kasi ngayon eh.
Ngayon? I'm sorry, pero hindi mo pa ako lubusan nakikilala, Miss Diana Casetas. There's a lot about me you don't know yet.
Okay, sige. <laughs> Anyway, maraming salamat. Hinatid mo ko.
Oh, ano naman. Wala. You're welcome. No problem, really. So, that's it.
See you. Okay. Thank you ulit.
You're welcome.